Hello, mga beshi, pagkatapos nga po ng gender reveal, nag-ihaw nga po yung papa ko ng barbecue. Hindi na nga tinuhog sa stick. Pagkaluto nga po, kumain na nga po kami ng hapunan. Pagkatapos, naglinis na nga kami ng mga katawan. Dahil maghapon nga po kami sa galaan, mga beshi. Di na nga po namin nakuha mag-swimming dahil pagod na nga din po kami. Gusto na nga lang din namin magpahinga ng mga oras na yan. Kinabukasan, maaga nga po kami ginising ni Tita Raquel. 6 a.m. pa nga lang, ginising na nga niya kami para pumunta sa dagat. Sa CR nga po agad ako dumiretso para maghilamos. At magmumog na nga din, mga beshi, baka kasi maamoy nila hininga ko. Baka kasi matayin sila. Sinuklayan at inayos na nga din po ni Mama yung buko bago kami lumabas. At nag-init nga po ulit ako dito. Ang ganda nga ng tanawin dahil paglabas mo nga dagat nga agad makikita mo. Samahan pa nga ng magandang ulap. Ang sarap nga sa tenga dahil maririnig mo nga hampas ng alon ng dagat. Hindi yung mga kapitbahay mong marites. Ay, walang marites sa kapitbahay ang beshi nyo. Bumaba na nga po ako para maglakad-lakad sa gilid ng dagat. Natutuwa nga po ako sa sarili ko. Dahil yung mga hindi ko kayang puntahan noon, napupuntahan ko na ngayon. Napaparanas ko na nga po sa mga magulang ko yung mga hindi po nila naranasan noon.
Sana all.
Ito nga po pala itsura ng tinuluyan namin kapag nakaharap sa dagat. Kumuha na nga din po ako ng cup dahil nagpapakuha nga po yung Tita Abby ko ng shell. Kahit shell na nga lang daw po ipasalubong ko sa kanya. Ang cute-cute nga at ang gaganda ng mga shell dito, mga beshi. Bibili daw po kasi siya ulit ng isda. Meron nga po kami dating alagang betta fish, namatay nga po lahat. Pinagbubuntis nga po ni Mama si Athena, nag-aalaga nga po sila ng isda. Hindi po yan napaglihan ni Mama yun, mga beshi. Tinawag na nga po kami ni Tito Brian para nga daw po kumain ng almusal. Yung almusal nga po namin galing nga po dito sa resort. Napakaliwalas at napaka-presko nga po dito, mga beshi. Ang sarap nga po kumain lalo na nga po nasa tabing dagat ka. Tapos kasama mo pa nga yung pamilya mo. Tulog pa nga si Baby Athena kaya naman tinira na lang namin siya ng pagkain.
Swimming na tayo sa dagat, dali. Swimming tayo dagat.
Ginising ko na nga si Athena para ma-enjoy na nga namin yung dagat. Mamaya na kasing 11:30 yung check-out namin. Pagkatapos nga siya bihisan ni Mama, nilagyan ko na nga po siya ng sunblock. Para nga po kaming kape at gatas dito. Si Athena nga'y gatas, ako nga yung kape.
Pinakain ko na nga din siya bago mag-swimming. Hindi nga kako siya magsuswimming kapag hindi nga siya kumain. Tignan niyo naman, tuwang-tuwa nung makalabas ng kwarto. Sumama na nga din sa amin mag-swimming si Lolo Odi. Hindi nga po pala namin nakasama yung nanay at tatay ni Papa. Dahil nagkasakit nga po yung Lola Emily ko. Kaya naiwan na nga lang din po si Lolo Mang para may mag-alaga. Sana nga po sa susunod na outing namin, kompleto na nga po kami. Mas masaya po kasi kapag marami at kompleto, mga beshi.
Thea!
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!